I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ano, ang daming fish. <laughs> Fishes, fishes, where are you? Dami na, love. Hala, ayun.
Ayan.
Ah, grabe, ang daming isda, oh. Oh, di ba? Nakain ba yan?
Tilapia na.
Ay, tilapia pala yan? Ayun, oh. Tingnan mo, oh. Oh. Yung itim na yan, ano yan? Lahat, isda, lahat, lahat yan. Ano yun sila? Schooling? <laughs> Schooling ang tilapia, oh. Lo. Buti walang manguha dito, love.
No, oy. Namgay indo nguha.
Diha, makaon na?
Ang iyang kuan kay pakaon daw ni sa iring.
Dito lang yan sa may Hangtao Sheung Shui, Hong Kong. Ano? Tukano.
Tara lang mo, ang bungtod gimuha na siyang trail.
Tara, sako na to. Dito, oh. Watay sakit, watay sa, okay, watay kuan, tubig. Ngan, akyatin natin yan pohon. Ayo, ayun ang isda, oh. Hello. Dami. Daming fish. Dito lang yan. Parang ano lang sa atin, yung reservoir. Tama bang ano? Pagkabigkas ko ay. Hala, may isda namatay. Ayun siya, oh.
Reservoir. It's just a river.
It's just the river. Doon din may isda din dyan. Kaso ang napakadami dito talaga. Ayun, oh.
Gusto ka sako na to?
Oo, sakaon. Ayan, oh. Uy, kadami. Yan, oh.
Alas 11 naman.
Sus, kung sa Pinas pa lang to, ubos na, love, no? Kung sa Pinas pa to ba, ubos na.
Tara, sako na to.
Oh, wait lang.
Balik lang punta. Dili na ta molipot sa bungtod.
Hindi na.
Pinakataas na yan?
Diya lang kanang kuan. Pinakataas turo didto oh katong
Ayan oh. Di ba? I-content kaya natin to. Di pwede magpunta doon?
pwede.
<laughs> I-content ko today. <laughs> Di ba? Babae natin, puntahan natin. Pwede ba pumasok? Di ba bawal? Please do not fish. O do not fish. O just dog. <laughs> Please do not fish, just dog. O do not fish, just dog. <laughs> Ano ba yun? Ah, dito daanan, oh. Di ba? Punta natin doon. Ayun. Ala, may ano. <laughs> Sabi na, sige, manguha ka ng isda. <laughs> Diba? Punta tayo dito. Naku, wag lang sana ako mahulog. Wag lang ako mahulog. Oy! Hello! Hala, ayun no. Tapos may mga ano dito ni Doggy. Poop, very poop. Ayun! Ayan! Ayan oh, yung itim na yan. Puro isda yan. Walang lumot ito kasi. Flowing siya. Ayan oh, flowing. Ayan oh. Hello! Hello! Nadisturbo ko sila. Nagsipag-anuhan na. Sabi nila, hala, may butanding na pupunta. <laughs> Hala, may butanding. Sabi nila, hala, may butanding na ano.
Aga ka rin na.
<laughs> May butanding na pupunta. Lalangoy, patay tayo nito. Tago. Takbo tayo, punta tayo kay mother. Ayan oh. Dami doon oh. Wala kasi pwede kasing ano, hindi pwedeng pumunta doon. Gawa ng diretso lang, ma-slide ka. Diba? Kung sana may konting ano doon, diba? Hawak tayo dito, baka mamaya bigla tayong ay, ang ganda. Ang dami nila talaga, oh. Ayun. Hindi masyado klaro dito lang pagka ano. Mas klaro sa taas. Dami. Yun. Mas klaro dyan.
Agko, uy. Nya daghan na nga matay oh.
Yeah, dami ring namamatay. Lang. Wala na tong edit-edit. Diretso na to. <laughs> Ayun oh. Ayun. Ayun. Yan, ang dami. Diba? Nakakatuwa kasi hindi sila naubos. Diba? Wala kasing ano dito eh. Mga friend lang natin na Indonesian ang nangunguha dito. Ayan oh, mga kabutanding. <laughs> Mga kabutanding, ang dami oh.
Oh. Ayan. Na. Doon tayo sa may bato. Tingnan natin kung meron. Dito na talaga ako sa may ano. Maraming ibok dito ni ano, doggies. Hala, meron din dito. Ayan na. Matagal na ako dito sa lugar na to. Kaso lang, ngayon lang ako talaga bumaba dito banda. Ayan, ayan, ayan. Aray, aray ko, aray ko. Tayo, tayo. Di man tayo makapaano sa ano, tubig kasi sobrang lamig, winter. Wala lang ano, doon lang ang ano. Wala. Tingnan natin doon sa kabila kung meron doon. Diba? At least nakapag-vlog din tayo, no? <laughs> May vlog rin na nagaganap. Ang daming ano dito. Poops ni ano, doggy. Buti nakasapatos tayo. Parang dito wala. Wala dito. Hindi tayo makadaan. Hindi tayo makatawid. Oh. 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 Ano naman ang meron dito? Baka kuhol. Ah, hindi tayo makatawid. Oh, may kuhol nga. Ayan oh. Oh, kala niyo sa Pinas lang may kuhol. Ayan, asa na? Ayun, kuhol. Asa na ba? Eh, yun. Ayan, kuhol. Ayan, oh, kuhol. Oh, wala. Iba ang lumot dito, oh. May lumot konti. Puti, hindi green. Siguro doon may ano din doon, oh. Kaso lang di tayo makatawid, mga besh. Di tayo makatawid. Di ba? Ayun, sa kabila, tawid tayo. Wait lang. Balik, balik, balik. Punta tayo sa kabila. Saan dito na tayo? Bihira lang ako makapunta dito. Lubos-lubosin na natin, ariko. Matik na. Ariko. Ariko. Di ba? Ito. Maputik. Putik, maputik. Kaya tayo dito. Doon, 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 doon. Wait lang. Kaya tayo dito. Ariko. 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 Ayan. Dito tayo daan kasi medyo nakikita natin yung daan. At medyo ano. Diba?
Ano ba to? Ba't parang... Ayun, doon tayo punta. Ay. Lo, paano bumaba? Aray. Lo, wala palang babaan to. Dito? Ha? Nako. Dito babaan. Dito. Agoy. Agoy, hawak. <laughs> Agoy. Agoy. Ayun. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. Ano, di ba? Uy, wala. Wala naman pala. Ayun, may isda namatay doon. Oh. Wawa naman. May mga puting uwak. Sa amin, antalabon. Ano yung antalabon? Hindi ko alam sa Tagalog yun eh. Pwede ba dumaan dito, love? Pwede? Pwede dumaan? Pwede dito. Bukid na talaga to. Sa likod niyan, China na. Doon, China. Sa likod. Yan, likod niyan, China. Yan. Likod ng bukid na yan, China. Ah, doon. Yan, China na yan. Diba? Wala, malabo ang ano. Malabo ang tubig. O, di ba ang lumot puti? <laughs> Ang galing. Dapat tayo doon. Ah, para mahaba-haba ang ating video. Ah, ano to? Wait. Ano to? Oh? Lah. Di ko alam ano to. Parang sinadya talaga siya. Oh, parang simento na ano oh. Ang color niya is cream. Ano ba yan? Tayo. Diretso tayo dito. Wow. Hanggang dito lang tayo kasi parang private ano na dyan eh. Ba mamaya eh. Mahuli tayo, <laughs> chares. Diba? Wala yun oh, may isdang namatay. Wawa naman. Bakit kaya yan? Siguro kinagat-kagat yan ng mga ibon tapos hindi nadala. Nasugatan, nasaktan. Parang Parang yung jowa, no? Sinugatan, nasaktan, iniwan, namatay. <laughs> Ay, wawa naman, di ba? Parang isda din pala, oh. Oh. Sinugatan siguro ng mga ibon doon. Yun, yun. Ngayon, iniwan. Pagkatapos sinaktan, iniwan, sinugatan. Tapos namatay. Kawawa naman. 'Di ba? Ganda dito. Oh. Feels, bukid feels, 'di ba? Gustong gusto ko talaga yung bukid. Ayan. Na tayo. Labas na tayo. So, wag daw tayong mag-isda. Mag-dog lang. <laughs> Bye-bye na, fish. Bye-bye na. Ayan na. Doon tayo kanina. Bye. Punta muna kami sa bukid. Ganda ng ano, oh. Sagingan. Di ba sa una, wa man ay saging?
No.
Ano na sa una eh. Mga pichay, kamote,
Kamatis.
kamatis, talong, okra, karon ano na. Sa gilid. Diba? Kala niyo sa Tagum lang may sagingan. Dito rin sa Sheung Shui, Hong Kong <laughs> meron din. Ano? Farm.
Naralab ko.
Mao gid ako magusto ba? Tapos may nangka.
Guwang na siya.
Ah, sa saging. Nay nag-site-site sa saging oh. Ay, daming saging. Tapos akyat na kami sa bukid. So, tayo sa bukid. Tayo sa bukid. Ah, hingal. Kita tayo. Medyo okay-okay na dito. Widening na. Hindi katulad noon na talagang ayun na doon. Uy, baka may Peppa Pig doon. May tao doon, lab, nakaupo. Ah, parang ano yung I love you goodbye doon sa highways, di ba? Wow. Okay. Dito na tayo. May dala tayong tungkod. Pero maganda na. Oh. Oh, wow. Uy, sarado man, love. Doon ka talaga dadaan.
Ayan, dili na.
Da, ha?
Kana siya may pinakadako mo eh.
Oh, ito na daan ang paakyat. Doon pala ang daan. <laughs> Oh, di ba? Nag-over the bakod pala kami, Your Honor. Sorry naman.
Di, uy.
Ha? Sa kabila tayo kasi dumaan. Ayan. Yung pala, may paa.
Lahi po na nga way lagi ka to nang gikas bungtod.
May paanan pala doon. So, Your Honor, dito lang kami. <laughs> Di ba? Dito kami sa mumurahing daanan, Your Honor. Dahil ito ay mamahaling daanan ito, Your Honor. Pwede tayo umakyat dyan, pero mas maganda. La, labo. Lab. May karne, oh. Uy. May karne, oh. Mag-ingat tayo. Karne, oh. Parang kakakatay lang, Your Honor. Nako. Takot tayo nito sa mga kaibigan kong Peppa Pig. Your Honor. Dito tayo.
Na.
Oh. Mamaya, i-feel ko rin yung daanan na yan, Your Honor. Dito muna ako sa gilid-gilid. Kasi wala pa akong ticket para dyan eh. <laughs> Wala akong budget, Your Honor. Wala eh. Naubos na ni Di Castro, Your Honor. <laughs> May NPA ka dito, Your Honor? Wala, oy. Wala dito si Di Castro. Aray ko, Your Honor. Yun. Ay. Bago lang talaga to. Last year wala pa to. Yes. So, ito na, dalawang daan. Dito na, love. O, mamili ka ngayon. Dito. Yan. Sino ang pipiliin mo? <laughs> Parang dito kami eh. Dati talaga, wala to. Talagang grabe. Sobrang ano. Yung daanan namin dito, ganyan. Oh, ganyan ang daanan namin. Yan, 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 ganyan. Diyan, akyat. Pero ngayon, inanan. Dalawang daan, oh. Your Honor. So, dito tayo. Dito sa original. Stick to the original <laughs> plan. Kaso lang, medyo social na kay may ano na. Dito yung talagang, ito dati talagang talahiban dito, di ba? Ito yung original na ano at pinaganda na nila. At mas pinagandahan pa nila. Okay, here we go. Yan. Aray ko. Oh, matibay ah. Matibay. Ingat tayo ha. Mamaya kung sa baba tayo pulutin, Your Honor. Go, Your Honor. Wait lang. Off ko muna camera. Doon na tayo sa taas. Oh, ka-nice. So, we are facing down
Ang tao.
Hangtao. So, coming up here.
And soon we're gonna facing Shinshin.
And soon we're gonna facing Shenzhen, China with Peppa Pig. May Peppa Pig diri, love.
Huh?
May Peppa Pig, di ba?
Yes.
So this is the other side. So, here we go. We're almost there.
Nakita ba tag gold, no?
Ha?
Mag-gold mining ka dire. Pag sure. Oh! Oh. Kala ko sarado. Soy. Ina. So ito yung original na daanan namin dati. Yan. Yan. Yan, di ba? Oh. Your Honor. Ganda na dito. So punta tayo doon. Doon, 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 doon. So dito tayo sa medyo tuktok konti. Ayan. China na yan? Ayun. China na doon. Wait lang. Akyat tayo ng konti. Silipin natin. Doon. So, ito na. Tadadang! China. Ayan o, yung building na yan. China na yan. Shenzhen. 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 Tama? Shenzhen. Binaliktad. Binaliktad ko, besh. Shenzhen. China. So, kita doon. Yung daan natin, oh. Ganda, no? Yun actually ang pinaka tuktok, pero di pa tayo makapunta doon. We are running out of time. So ito dito. Hindi, ano pa rin ito? Hong Kong pa rin ito. Hong Kong pa rin ito dito. Doon is China. Sa likod ng bukid niyan is China. Soon, punta tayo dyan. Baba na muna. Baba na muna kami kasi, ano, pumunta lang kami dito para tingnan yung bagong daanan. Sakit sa mata, Charis. Sakit sa eyes. Ang ganda, fresh. Ang ganda sa...
Ano, dahil hiking ay.
Ha?
Naka yellow green.
Yes, may nag-hiking doon sa ano. Oh, doon. Tingnan natin. Ay, hindi pala maano. <laughs> Thank you so much. O, patingin sa baba. Sa baba. Ay, nakikita yung ano ko, yung balakubak ko. <laughs> Nakikita yung balakubak ko. <laughs> Yung sa baba, oh. Yun, nababa na kami ulit maya-maya. Diba, pahinga lang ng konti at uwi na kami. Kasi sumaglit lang kami dito habang may oras. Sarap ng ano. Ang sarap sa bukid, di ba? Yung balakubak ko nakikita eh. At saka yung uban. <laughs> Ah, ang ganda dito, besh. Bye. Thank you.